Ayun. Nelson, aywan ko lang kung napansin mo ito kasi kahapon merong balita si Kuya Mar Gabriel, Nelson, ano ha? Ito'y matagal-tagal na nating hindi naririnig eh.
Yun nga.
Oo.
Oo.
Alam mo ba kung tungkol saan?
Yun nga. Na-report sa atin yan kahapon.
Ah, ganun ba? Oo nga, oo. Eh, gusto nating iparinig at i-analyze natin.
Mm.
Kasi mukhang ano ito nakakapangamba ito, Nelson.
Oo.
Kasi sa matagal-tagal na panahon, wala na pong nakukuhang nahuhuling mga drug laboratory sa Pilipinas.
Walang ganyan. Oo. Yung manufacturer. Oo.
Manufacturer, kung saan mismo tinitimpla ang illegal na droga.
Dito. Kasi yung mga nakakaraan, nakikita natin sa mga bangka-bangka sa dagat eh. Ibig sabihin, pinapasok mula sa ibang bansa.
Tama, tama, oo. Oo.
Ngayon, may naglalakas loob ng dito na rin uli gumawa, Jen?
<laughs> Yun ang nakakatakot.
Paano, paano nangyari yun? Eh, samantalang napakatindi nung drug war ng nakaraan, di ba?
Oho.
At yan nga ang usapin ngayon na maraming pinapatay at maraming kahit na hindi sangkot.
Oho. Yun.
Ibig sabihin, sangkot ka o hindi, merong matinding kampanya laban sa droga.
Oho.
Ano nangyari ngayon? Bakit merong nagtayo ng laboratorio? <laughs> Ibig ba sabihin, hindi na sila takot ngayon, Jen?
Eh, well, ako, mukhang yun ang mahihinuha natin.
Kasi kung takot ka, bakit magtatayo, di ba?
Yun na nga.
Oo nga. No?
At dito mga foreign nationals ang nagtayo, Nelson ha?
Yun nga.
Foreign nationals. Anyway, pakinggan natin. Maganda itong report ni Mar Gabriel kahapon. Eh. Ulitin lang natin. At kayo po, i-analyze nyo ha, kasi sabi ko nga, meron na tayong dapat ipangamba rito sa kabila ng kampanya ng ating pamahalaan, <coughs> ang matinding paglaban sa illegal na droga. Sige nga.
Tingnan natin.
Amar, pakinggan natin ha.
Live report po yung kagabi.
Ah, wala. Akala ko ni-ready natin.
Wala daw pakete, wala po daw siyang live.
Ah, ganon. Oo. Anyway, sige, sige. Nasaan na ba yon? Ang ipupunto lang natin dito, Nelson, sabi ko nga, sa mahaba-habang panahon, wala na tayong narinig na drug laboratory sa Pilipinas.
Mm.
Bago po pumasok ang Duterte administration,
May play daw sila.
ay sige, sige, pinakamabuti meron tayong i-play daw ha, para ma-appreciate nyo po mga kababayan. Sige nga, pakinggan natin.
Nakakurdon at bantay sarado ng mga tauhan ng Cavite Police ang bahay na ito kung saan nadiskubre ang kitchen-type shabu laboratory sa Barangay Sahod Ulan sa Tanza, Cavite.
Aksidente itong nabiso ng otoridad kahapon ng umaga matapos ang naganap na malakas na pagsabog sa loob ng bahay. Sa pagresponde ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection, tumambad sa kanila ang ilang paraphernalia, equipment at iba't ibang uri ng kemikal sa paggawa ng shabu, kaya agad itong itinawag sa mga pulis. Base sa assessment ng PDEA, kaya nitong mag-produce ng hanggang 20 kilo ng shabu. Pero naniniwala sila na wala pang nailalabas na finished product mula sa laboratory na nasa testing stage pa lang.
May mga na-recover na mga ebidensya at mga including equipment and possibly may mga substances na na-recover. So dadaan naman po yun sa forensic examination both ng PNP at ng PDEA to check whether ito bang na-produce na nila, kung meron mang na-produce is can be at least compared doon sa mga traditional na ibinebenta sa mga ika nga, sa mga end user nitong mga illegal drugs na ito.
Puspusan ngayon ang pagtugis ng mga operatiba ng PNP Calabarzon sa mga sospek na pinaniniwalaang operator ng Shabu Lab. Nakuhanan pa ng CCTV ng barangay ang anim na sospek na umano'y nangungupahan sa bahay habang palabas sa Soriano Highway. Magkakahiwalay silang naglakad sa kalsada hanggang sa makuhanan sila ng CCTV sa harap mismo ng barangay outpost. Sa anim na sospek, apat na sa kanila ang tukoy na ang pagkakakilanlan, kabilang dito ang dalawang Indonesian, isang Chinese-looking at isang Pinay na nangungupahan sa lugar.
May mga na-recover po tayo na mga some pieces of evidence that could help us lead to kung sino po ba yung mga nag-ooperate po nitong alleged kitchen type shabu laboratory. But you have to understand na we cannot give full details muna sa ngayon dahil ongoing po yung follow-up operation. Hopefully ay mahuli po natin kung sino po yung mga responsable dito po sa pagpuput out po nitong kitchen type shabu.
Aminado ang PNP na naalarma sila sa pagkakadiskubre ng Shabu Laboratory, lalo't matagal na silang hindi nakakahuli ng ganito. Kaya naman pinaigting na raw nila ang kanilang intelligence gathering upang matunton ang posibleng iba pang kaparehong laboratorio sa ibang panig ng bansa.
Definite a cause of alarms na di-discover, unlike nung early 2000 na talagang sunod-sunod, na talagang this is really up to the PNP and PDEA to run after. Baka nga nagsisimula na naman ng ganito ay hindi natin papayagan na lumaki na naman ito at magkaroon, umusbong yung ibang mga ganitong klaseng manufacturing site na magiging malaking problema, hindi lang ng PNP, pati mismo dun sa community.
Mm.
Mismong ang PNP ha, ay nangangamba sa pangyayaring ito at tiyak tayo ha, no, sa part ng media at mga kababayan, sana po napansin nyo na, matagal na pong panahon, taon na ang binilang, ha, na tayo po sa ating bansa, wala na pong nahuhuling drug laboratory.
Oo. Mhm. Oo. Ang pinakahuling na-cover ko yan, panahon pa ni Gloria Arroyo dyan eh.
Ayun. Oo.
Oo, di ba?
At kasi nung, well, aminin man natin hindi, meron man nakagusto, hindi nakagusto. Sa panahon talaga ng Duterte administration, Nelson, winasak lahat ng mga ito.
Naubos.
Naubos talaga lahat ng ito. Bagamat, well, may mga sabi nilang, oh, pinili lang naman nila yung, well, wag mo natin pag-usapan yung mga punto na yon. Ang atin na sinasabi, sa panahon po ng Duterte administration, sa nakalipas na administrasyon, wala po at natakot talaga.
Talagang natakot. Mhm. Mhm.
Ano ha, yung mga nagbebenta ng, <laughs> nagtitimpla ha, ng illegal na droga.
Eto pa. Mhm. Eto pa dyan dapat ang isipin natin. Ha?
Oho.
Halimbawa, ikaw magtatayo ka ng negosyo, pagawaan ng pangkamot. Halimbawa, pangkamot sa likod.
<laughs> Kamot. Sige, sige.
Oh.
Oo, sige, sige. Oo naman.
Bakit ka magtatayo ng pagawaan, manufacturing ng pangkamot sa isang lugar?
Ay, siyempre may demand.
Ibig sabihin, maraming bibili.
Ay, oo naman. Ba't ko magpapagawa, di ba? Oo.
Pinag-aralan mo muna, di ba?
Siyempre.
Eto, pagawaan ng shabu to eh.
Oh.
Ibig sabihin, naisip mo na na maraming addict at marami kang malakas ang demand.
May buyer na naman. At saka, well, sana wag sumama ang loob ng mga law enforcement agency, ha?
Oh. Mm.
Sa tingin nila siguro, parang lumuluwag ang seguridad, may kinalaman po sa illegal na gawain ito.
Ayun nga. Mm. Eh, kasi hindi naman, may puhunan din naman yan, di ba?
Oh. Kahit pa po sabi nila, ito medyo dina-downgrade nila, ang tawag nila kitchen type drug laboratory.
Eh kahit na. Kahit pa anong itawag mo dyan, laboratory pa rin yan, di ba?
Oho. At ang kaya daw i-produce, Nelson, ay 20 kilos lang naman.
Malaki-laki, <laughs> marami-dami yun.
20 kilos lang naman.
Oo.
Oho, naku po. Well, isa pa po sa binabanggit nila, mga 2 months pa lang daw ito nag-ooperate, Nelson.
Eh, Jen,
Mabuti ito sa, well, sana kung tanggapin na natin 2 months.
oo.
Sana, mabuti na lang.
Oo.
Nabulgar agad ito.
Hindi, Jen, eh, hindi yan eh.
Oh. Oo.
Ang ibig ko sabihin dito, hindi naman, halimbawa, negosyante ka dyan, ha?
Oo, oo.
Baka isa lang yan eh. Di ba, ibig ko sabihin dito na na-compute mo na na malaki na, baka branch mo na yan.
Well, oh,
Baka yung pinakamaliit na branch mo. Sari-sari store na lang yan.
kaya nga, sabi natin, talaga nakapangangamba ito. Nelson, sa part ng PNP, sabi nila, ay talaga nakapangangamba. Sa amin po mga pangkaraniwang mamamayan, nakapangangamba po talaga ito.
Mukhang yan lang ang nakuha o na-discover, di ba?
Ako, Nelson, sana mali tayo. Sana mali tayo.
Oo.
At sana yun lang talaga. No ha?
Oo.
<laughs> Eh, kasi kung ikaw naman ay Tsaka ano ha, foreign national, Indonesian at saka Chinese looking.
O, napakalakas ng loob, di ba?
Yun.
Aha.
Hindi po maglalakas ang loob ng mga yan kung alam nila na
Kung mahuhuli sila agad. <laughs>
mahigpit at baka mapatay pa sila sa Pilipinas. Ano ha?
Or walang nagsabi sa kanila, sige, ako bahala sa inyo.
Oh, well, isa pa yon, ha?
Mm.
Eh kaya talagang nakapangangamba po itong bagay na ito. Hindi po ito, baka sabihin niyo, hindi, 20 kilos na naman ang kayang i-produce pala dyan, tsaka bago pa lang pala. Hindi po yun ang nakikita natin dito. Ibig ko sabihin, may nag-a-attempt na naman na magsimula.
Mm-hmm.
Kung talagang ito'y totoo ha, na ito ho'y 2 months pa lamang na nagtatangka na mag-operate, may nag-a-attempt na mag-operate na naman po ng Shabu Laboratory sa Pilipinas.
Mm. Na ibig sabihin, meron na naman demand.
May demand at saka nagkakalakas loob.
At na magbenta. <laughs>
Oh, pumapasok na naman po. Dito kasi sa alam mo, Nelson, ha, itong mga Chinese chemist na ito, ang totoo, medyo swapang din sila eh.
Ah. Mm.
Alam mo kung bakit?
Mm. Mm.
Ayaw nilang ituro sa mga Pilipino chemist yung formula ng pagtitimpla ng shabu.
Yung formula.
Tama, ako sa inyo. Bihira tayo makita, makahuli sa Pilipinas ng mga, ewan ko lang, oh, sa part ng PDEA ngayon, tsaka sa mga law enforcement agency, ha, ewan ko lamang po.
Mm.
Eh, pero karamihan talaga ng mga nagtitimpla dyan ay ito pong ano, Chinese national.
Kasi dyan, ano yan eh, chemist yan eh.
Yes.
Talagang mag-aaral ka ng, apakahirap maging chemist kasi sa math pa lang eh, ang daming computation yan.
Yung tamang pagtitimpla. Oo. Totoo.
At yung tamang, magkamali ka lang ng kaunting-konti, iba na yung mabubuo mong chemical.
Oo. Oo. Totoo. Ang mangyayari ba, tawag dito, adulterated. Hindi po yung mataas na klase ng illegal na droga.
Mm. Totoo yun.
At ito nga, mukhang baguhan kasi sumabog. Kung hindi sumabog, Nelson, hindi mabibisto ito.
Oo, hindi makikita. Eh, pero nagtataka ako, bakit walang nahuli kahit isa? <laughs>
Nakatakas daw, eh, nakalabas. O kaya ang nakita na lamang ay CCTV.
Mm.
Oh, tayo ho, ang ating ipinupunto rito, sana ho ha, at sana matawagan din po ang ahensya ng Philippine Drug Enforcement Agency, NBI, Philippine National Police, ang mga law enforcement agency po natin, sana po, totoo ngang ito lang, isa lang.
Mm.
Ano ho? At wala pong iba pa na nagpasok na naman sa Pilipinas ng mga taong pwedeng magtimpla ng droga sa Pilipinas.
Baka naman tip of the iceberg na naman to, ha? Mm.
Wag naman sana, no?
Mm.
Wag naman sana. Ano ho? At ang ipinront nila <clears throat> ay isang babaeng Pilipina na yun ata nakipagtransaksyon para makipag-usap doon sa pagre-rent ng bahay, yung apartment.
Mhm. Aha. Aha.
Hindi naman ata alam ng may-ari ng bahay kasi Pilipina yung kausap niya.
Mm.
Tapos may mga Chinese, mga foreign nationals palang kasama, at gagawin pa lang lutuan ng droga yung bahay, yung apartment na kanilang nirent, Nelson.
Mm.
Oh. Ayan po, nakita pa nga raw sa CCTV, parang naglakad lang ng pangkaraniwan eh.
Yan yung mga tumakas, naglalakad lang ng mabagal.
Oh. Yun yung mga suspect, galing doon sa sumabog na ano. Oo. Oo. Ang isa daw dyan ay Pilipina, dalawang Indonesian, tsaka isang Chinese-looking na suspect.
Paano kaya? Diyan nga ako nagtataka, paano nalaman eh, na Indonesian eh, no?
Siguro, may Indonesian looking at saka Chinese looking.
Eh, tapos isa Chinese looking lang. Eh, di dapat puro looking lang. <laughs> Oo. Oo. Parang paano natukoy yung isa, yung dalawa, di ba?
Oh. Oho, oho. Well, yun ang sinasabi natin, Nelson. Baka po kailangan na nating reviewin ang ating kampanya laban sa illegal na droga. Nakalulungkot po ito kasi ang laging ibinabalita ng PNP, drug-free probinsya, di ba? Drug-free city, drug-free barangay.
Mm-hmm.
Eh kung ito po ay, <laughs> oh, wag niyo po maliitin yung 20 <clears throat> kilos na kaya i-produce.
At saka dyan, ano kasi yan eh, kung may mahuhuli kang droga, mas maganda na yung source, di ba?
Mm. Mm-mm. Ay, dapat naman talaga. Oo.
Oo, wag mong maliitin na kitchen type lang yan.
Oo.
Pero, kaya nga sa akin, malaking accomplishment na na-discover ka agad yan eh.
Yan. Kahit na po yan ang kitchen type lang, sabi nila.
Pero dapat, hulihin nyo din yung mga tao para matukoy kung saan-saan pa meron, di ba?
Oo. Ayun nga, sabi ko na, so kung hindi ito sumabog at nagkaroon ng aberya, hindi pa natin malalaman na may ganun palang, meron palang kitchen type drug laboratory sa Pilipinas.
Meron na. Nandito na yung taga-timpla, di ba?
Meron nang pumasok pala.
Mm.
Di ba? Eh dati po, nahuli sa atin clandestine laboratory. Di ba?
Mm.
Pero meron din natin nahuli ito mga big time talaga na drug laboratory sa Pilipinas.
Madami noon, oo.
Yes, sunod-sunod po yan eh.
Sangkaterba nun eh. Mm.
At sabi nga niya dati, hindi na tayo transshipment point eh. Di ba?
Oo.
Kasi tayo na dito mismo ay pinanggagalingan ng pagluluto ng illegal na droga.
Manufacturer na.
Oo. Eh di ba nagkaroon pa nga ng issue na pati sa loob ng bilibid daw noon, na ay nandun na raw ang lutuan ng illegal na droga.
Mm. Mhm.
Di ba? Bagamat hanggang ngayon po, hindi naman talaga napatutunayan na meron nga talagang ganun. Yun lang po ang aligasyon kasi ang sabi nila ay ang mga boss daw nandun sa loob ng bilibid. Ano ha?
Anong araw na nahuli sila lahat.
Ay, iba na po. Oo, iba na. Oh. Yes.
So dahil sa nandun na sila lahat, doon na sila nag-operate ng sindikato.
Oh, doon daw sila nagluluto. Oh, ang iba naman, ang sabi, ay nandun ang pinaka call center nila. Yung mga boss na nagbibigay ng instruction sa nasa loob ng bilibid.
Mm. Ay, oo nga. Oo. Noong araw yon.
Noon po yun.
Oo.
Ano ha?
Mm.
Eh lahat ng yun eh, yun po ang nangyari. <laughs> Iyon po ang ano, sitwasyon. Nakakapangamba ho sa part natin na inuulit-ulit namin at maging sa PNP, tama po yun. Talaga nakapangangamba itong bagay na ito. At siguro po, ito na so, napapansin na naman natin, ito po mga petty crimes. <clears throat> Alam mo bang sa ngayon eh, nauuso na naman ang cellphone snatching?
Ang dami ngayon, viral.
Ang daming, oh,
Diyan sa Maynila.
'Di ba?
Nawala na po ito dati eh.
Mm.
Di ba? Yung namimitas ng kwintas.
Pumupunta sa eto pa diyan, halimbawa napadaan ka diyan sa Arten yata yan, sa Road, Regia, oo, Manila na naku, napakadami.
Oh. Ayun yun, opo, sa may ano, Arten, tama, sa may Maynila, oo. Mm.
Yung mga sasakyan, 'di ba?
Yan.
Dumadaan diyan, biglang lilitaw sila at bubuksan yung pintuan ng sasakyan.
Oo. Oo. Yun.
Eh,
Kapag ka hindi lock ang pinto mo, oo.
naku, eh, inaagaw na lang basta. Ibig sabihin, may problema ho tayo.
Mukhang Mr. General, naalala ko yung tanong kay Crame, di ba?
Mm. Oo.
What's happening to our country today, Mr. General?
Kasi pagka ganyan, yan ang senyales na mga may addict na naman, di ba?
Oo. Tama ka.
Wala na kasi sa tamang pagdedesisyon eh, di ba?
Tama ka. Mm. Oo. At saka, kaya nila ginagawa yung mga yan para sustain yung kanilang bisyo.
Eh, oo, malakas na naman ang loob.
Di ba? Oo. Kagabi po, oh ito, dati nawawala na ito, yung nang-hold up sa bus, sa jeep.
Yung jeep na hinold up dito, Commonwealth, di ba?
O yun. Meron po isang napatay at 7 ang nasugatan, bagamat yung nang-hold up ay nabugbog ng taong bayan, yun na nga.
Mm. Pero may kasama pa siya eh, na mga nakatakas din eh.
Dati po wala na ito ha.
Wala na.
Aminin man natin o hindi. Well, gayon man ay ano man ang masasabi ninyo.
Mm.
Pero ang atin lang po sinasabi, factual, dati po nangawala na ito sa karsada.
Mm.
Nangawala na po itong mga parang kuto na nagpapakati ng ating ulo.
Mm.
Nelson, maliliit lang po ito pero alam niyo naman ang kuto, napakaliit. Pero kapag ka meron ka sa ulo mo niyan, eh talaga hindi ka makakatulog sa kati.
Palalain pa natin dyan.
Ano pa?
Eh, kuto sa'yo, di ba? Tsaka ulo.
Oo.
Anay. Di ba?
<laughs> Maliliit.
Halimbawa ito, meron kang isang cabinet.
Oo. Oo.
Lagyan mo lang, isang anay lang, isa.
Nako. Oh, ilang buwan lang yan, ubos yan.
Oo. Ubos yung cabinet mo, di ba?
O yun. Oo. Ang masama doon, nakikita mo parang buo pa yung anay. Ah, buo pa yung cabinet.
Oo. Buo yung cabinet, di mo alam, puro anay na.
<laughs> Pag kinatok mo, wala na pala, humpak na.
Mm.
Oh.
Oo.
Yun po, aywan ko lang ha.
Ay, sa hold-upan to.
Ayan, yun ba yung kagabi?
Oh, yan yung biktimang ano, nahulog.
Oo. Oo. Di ba? Tumalon po sa jeep niya nung nagdeklara ng hold up yung lalaki.
Tumalon. Kasi siyempre naman, eh, ikaw ba naman ang hindi mapapatalon sa gulat yan eh.
Eh kasi nga, yes.
Ang haba ng kutsilyong dala-dala eh.
Eh kasi nga, Nelson, matagal na tayo walang ganyan na babalita.
Mm. Oo, matagal nang walang nangyayari.
Oo.
Eh, tingnan nyo ngayon, dumagdag na ho yung problema.
Oho.
Dati ang pinoproblema na lang natin yung presyo ng bigas, di ba?
Ayun.
Presyo ng kamatis.
Oo. Oho.
Tapos ngayon meron na tayong mababalita ang ganitong petty crimes, di ba?
Oho.
Parang bumabalik tayo sa, parang pabalik.
Na ang ugat, alam mo naman, drug-related po ito. Alam natin, 85 to 90% na ganitong klase po ng krimen ay drug-related.
Mm. Mm-hmm.
Oho. Alam na alam po ng PNP yan. At ang malungkot lang, Nelson, inilalabas ng PNP ngayon, bumaba ang ating crime rate.
Oo.
Bumaba ang crime. <laughs> Oh. Aywan ko, kayo po ang mag-assess nito kung binabanggit natin. Meron ba talaga tayong dapat na ipangamba o wala?
Di ba? Ako sa tingin po ko, personally, meron tayong dapat ipangamba. At sa part pong ito, ay nananawagan tayo ng pansin sa PNP, sa ating mga law enforcement agency, sa Philippine Drug Enforcement Agency, may pumapasok na ba talaga uli ng mga drug laboratory sa Pilipinas?
Aha.
Di ba?
Kumusta i-assess nyo?
Ayan.
Kumusta ang drug use, drug-related crimes?
Oh. Mhm.
Huwag kayo matakot na sabihin, hindi, mababa na.
Oho.
Eh, hindi ganon, di ba? Maging honest tayo, di ba?
Kasi ang kampanya natin nga naman, Nelson, na hindi natin masisisi, bloodless campaign daw.
Oo.
Ano ha? At sinasabi nga ng PNP, bago matapos ang taong ito, bilyon-bilyon na droga ang nakukumpiska sa lansangan.
Oo nga. Eh, umokay naman tayo. Wala tayong problema dun eh.
Oh. Okay naman po yan. Oh.
Kaya lang, bakit may ganitong may nagtatayo, <laughs> di ba?
Yan.
Ng pabrika ng droga.
Oho.
Mm-hmm.
Mula sa maliit.
Tapos, oo.
Baka testing lang ito, Nelson.
At tapos dumadami yung mga krimen na ganito, di ba?
Mm. Oho.
Na dating wala na rin.
Nako po.